Hello, hello guys. Good evening. Eto, kakarating ko lang galing sa trabaho at nilabas ko yung shrimp at saka crabs kasi magluluto ako ng pagkain ni Tanda. Nag-request kasi siya sa akin na lutuan ko daw siya ng ano, crabs at saka hipon. So wala akong maisip kung hindi lagyan ko talaga, gataan ko siya guys at lagyan ko ng turmeric, ganyan, para mayroon siyang kulay-kulay kasi mahilig nga ang mga Indian sa turmeric. So yan, inaayos ko na guys. Ang hirap magluto talaga dito sa kwarto, lalong-lalo na ganito, crabs at saka hipon kasi mangamoy talaga yung kwarto. So yan, nililinis ko mabuti, nilalagay ko sa cellophane shop, sa plastic para hindi siya mangamoy at madaling linisin. So yan, nilinis ko na, inalis ko na yung mga galamay niya, yung ano, wala naman nakakain na galamay, yung may pang-ipit-ipit lang talaga ang tinira ko at saka yung katawan niya. Kasi wala naman nakakain doon sa mga kamay-kamay niya. So inalis ko na yon para magkasya naman sa aking ano, rice cooker. Kasi dyan ako magluluto sa rice cooker ko, wala ako kasi akong malaking ano, paglagyan. So nagluto na ako ng kanin para naman ano, maisunod ko na itong niluluto ko. So yan, inaalisan ko ng kamay-kamay, tapos inaalisan ko na rin yung shrimp ng yung parang sinulid sa likod niya. So yan, kailangan kasi alisin yan kasi dyan daw yung marumi, ganyan-ganyan sabi nila. So wala naman akong alam dyan. Basta inalis ko talaga yung mga hindi pwedeng makain sa aking crabs. So yan, ang tinira ko lang yung pag-ipit-ipit niya guys. Ano yan? Yung parang iniipit-ipit ka niya. Ganon. So sorry, hindi ko talaga alam. So yan guys, no? Kasi nag-request siya sa akin na lulutuan ko na ng pagkain natin. Filipino food daw. So nagluto na ako. Sa mga nagtatanong kung hindi daw mangamoy yung aking niluluto dito sa aking kwarto is, kapag nagluluto ako is nangangamoy naman siya guys. Pero after ko luto is pinapa-aircon ko. Tapos binubuksan ko yung bintana at naalis naman ang amoy niya guys. At saka nagpa-perfume ako. Depende na yun siguro sa paglinis sa kwarto. Kapag hindi ka maglinis is mangamoy talaga yan. Tapos kailangan mong itapon yung mga basura ganyan sa kwarto. So lagyan ko pala ng kalabasa ito kasi gataan ko guys. So masarap to kasi ginataan. Nagki-crave din ako ng ginataan kasi eh. Kasi meron akong nakita isang video, naggata siya ng crabs ganyan. Tapos may kalabasa. At wala akong ano ngayon guys, wala akong ano, beans. So hindi natin malagyan ng beans guys kasi nga yung hindi ako nakabili. Naghahanap ako ng mahaba masyado siya. Ano yan siya? Yung sitaw. Sitaw ba? Sitaw yun. So, naghahanap ako ng sitaw. Hindi ako makahanap guys. Kasi ano lang yung mahanap ko, yung parang Baguio beans yata yun. Kasi matigas yung guys, no? So, yan. Oh, naluto na yung kanin. Tapos, nilagay ko na rin yung aking mahiwagang ano, rice cooker. Naluluto lahat. So, yan. Magluto tayo guys. So, iuna ko yung hipon guys sa tubig na mainit para hindi hipon. <laughs> Yung hipon at saka crabs pala, inuuna ko na para maluto na siya madali kasi ano, alam niyo naman itong apoy ng aking dekuryente is napakahina. So kailangan pakuluan talaga yung tubig para madali siya magkulo.
Bago ko nilagay dyan is pinakuluan ko talaga, guys, para madali magkulo. So, yun. So, nilagay ko na lahat, guys, kasi nakikita ko na nag-red-red na yung ating crabs. Tapos, nilagay ko na rin yung ating hipon. Tapos, nilagyan ko na rin ng mga pampalasa yan, guys. Bago ko lagyan ng ginataan. Char. Ginataan. So, lagyan ko ng asin para maka, ano, masipsip nung ating, ano, ulam. Yung shrimp at saka yung crabs, yung asin. Tapos siya, nilagay ko na rin yung, ano, yung gata. So, yung gata ko pala is powder pala ang gamit ko na gata dyan. Tapos, nanghingi ako sa amo ko ng turmeric, guys. Binigay niya sa akin isang plastic na talaga na turmeric. Sabi ko, isang ano lang ang kunin ko, isang, ano yun, spoon lang. Tapos yan, binigay, ang dami. So, okay lang, alhamdulillah. So, yan guys, halo-halo lang natin konti kasi alam niyo na, mahina yung ano natin eh, electric, ano natin, electric na lutuan natin is napakahina. Ano nga yung tawag dyan? So, yan, lagyan na natin yung kalabasa, guys, para madalian natin. Kasi gutom na rin ako at saka tumatawag na rin yung matandang yun. Sabi niya, "Saan na yung pagkain na sinasabi mo sa akin?" So, hinihingal ko pa ako, guys, kasi alam niyo na galing sa trabaho. Alam niyo na galing sa trabaho, yun. Pagod na pagod. Tapos ito, inaano ko pa rin yung video ko. Sinisingit ko pa rin. So, yan, luto na pala, guys. Tapos, naiwan ko, guys. Hindi na siya malapot. Gusto ko kasi yung malapot na sabaw. So, naiwan ko pala kasi nag-ano ko, naglinis ako. Nilinis ko yung mga plato. So, pumunta ako sa labas sa kusina. So, yan na. Luto na, guys. So, let's eat. Thank you very much pala sa lahat ng nag-follow sa akin. And kain po tayo. Mwah!